Kanina nga mga tropa ay naganap na ang muling pagkikita ng Team U S A at ng South Sudan. Kasama na si Jayson Tatum at Anthony Davis ng starting five sa game na ito, kasama si LeBron James, Stephen Curry at Devin Booker. Quick six to zero run nga po ang ginawa nila to start the game para sa U S A with LeBron scoring four points. Subalit sumagot nga ang South Sudan ng kanilang seven zero run. Paglabas ni LeBron James ay instant impact si Kevin Durant at lumubo ang lamang ng U S A sa twenty-six to fourteen at the end of first quarter. Mukhang na-scout na nga talaga ang South Sudan sa game na ito. Napakahigpit nga ng depensa ng Team U S A at napapadami ang turnovers ng South Sudan. Pinasok na din na nga si Tyrese Haliburton sa game na ito at gumawa kaagad siya ng back-to-back three-pointers habang si Embiid naman mga tropa ang nagiinit sa bench ngayon. End of first half, fifty-five to thirty-six ang score, nineteen point lead para sa U S A. fourteen points on six of six shooting sa field si Bam Adebayo, ten points si LeBron James at nine points si K D. Si Tatum at Booker na lang nga ang wala pang puntos sa lahat ng naglaro sa first half, habang one point lang nga si Stephen Curry, ngunit may three assists din siya. Sa third quarter naman ay naibaba nga ng South Sudan sa ten points ang lamang ng Team U S A. So bali konting balasa lang nga ng lineup ng Amerika at gumawa na naman sila ng run. Si Curry nga ay minamalas pa din at zero seven na siya sa field at zero five sa three-point line. At tinatarget din nga ang kanyang depensa ni Carlik Jones. Sa game na ito ay makikita mo nga na talagang ginagalang na ng Team U S A ang South Sudan at tinutodo nila ang kanilang performance. Subalit hindi sila makapag-relax at patuloy na lumalaban ng South Sudan at nakuha pa din nga mga tropa ng South Sudan ang respeto ng mga future Hall of Famers ng Team U S A at pati na din ng mga fans sa game na ito. Sa hulo ay nakuha nga ng Team U S A ang panalo sa score na one hundred three to eighty-six. eighteen points si Bam Adebayo, fourteen points si K D, twelve points, six rebounds, five assists naman si LeBron James, ten points si Derrick White, eight points and eight rebounds si A D, thirteen points si Anthony Edwards at three points si Stephen Curry on one of nine shooting sa field. At ngayon nga ay sigurado na ang pagpasok ng Team U S A sa quarterfinals.